In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin namang pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea ng Filipos. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, sino raw ang anak ng tao? Ayon sa mga tao, at sumagot sila, ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako? Tanong niya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, mapalad ka, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanang ito'y hindi inihayag sa iyo ang sinumang tao, kundi ng aking Amang nasa langit. At sinabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbabawal sa langit at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahintulot sa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa unang Pedro chapter five at sa kapistahan ng luklukan ni Apostol San Pedro. Sa Ebanghelyo ngayong araw, ipinapakita sa atin ang isang mahalagang tagpo sa buhay ng ating pananampalataya. Ang pagkilala ni San Pedro kay Jesus bilang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Dahil sa pananampalatayang ito, ibinigay ni Jesus kay Pedro ang tungkuling maging pundasyon ng simbahan at pinagkalooban siya ng mga susi ng kaharian ng langit.
Ang unang pagbasa mula sa unang sulat ni San Pedro, Unang Pedro chapter five, ay nagpapakita naman ng papel ng mga apostol ng simbahan, ang mga obispo, pari at iba pang tagapaglingkod na dapat maging huwaran ng kawan. Sila ay tinatawag na maging mabuting leader na may kababaang loob at hindi naghahanap ng sariling kapakinabang. Ang ating tugon bilang simbahan sa hamon ng panahon. Sa kasalukuyang panahon, maraming hamon ang kinahaharap ng simbahan at ng bawat isa sa atin bilang mga Katoliko. Una, misinformation at fake news. Sa social media, mabilis kumalat ang maling impormasyon tungkol sa pananampalataya. Tugon ng simbahan ang masusing pagpapaliwanag ng turo ng Diyos sa pamamagitan ng mas aktibong pangangaral, online evangelization, at tamang pagturo sa katekismo. Pangalawa, paglayo ng tao sa simbahan. Maraming Katoliko ang hindi na regular na nagsisimba o tumatalikod sa pananampalataya. Tugon natin dito ang masigasig na misyon sa pagpapalaganap ng mabuting balita sa pamamagitan ng mga basic ecclesial communities at personal na saksi ng ating pananampalataya sa ating pamilya at komunidad. Pangatlo, paglaganap ng sekularismo. Marami ang nabubuhay na parang hindi na kailangan ng Diyos. Bilang simbahan, tinutugunan natin ito sa pamamagitan ng pagpapakita ng buhay na saksi ng pananampalataya at pagiging tapat sa Eukaristiya, panalangin at paggawa ng mabuti sa kapwa. Pang-apat, krisis sa moralidad at pamilya. Maraming pagsubok sa pamilya tulad ng diborsyo, same-sex marriage at contraceptives mentality. Ang simbahan ay patuloy na nagtuturo ng tamang moralidad at tunay na kahulugan ng pag-ibig ayon sa kalooban ng Diyos.
Paano natin baguhin ang ating mga pagkakamali? Una, magsisi at magsimulang muli. Huwag matakot lumapit sa Diyos sa sakramento ng kumpisal. Pangalawa, maging matatag sa pananampalataya. Huwag magpadaig sa takot, kundi maging matapang sa pagpananampalataya. Pangatlo, mag-aral ng mabuti tungkol sa ating pananampalataya. Huwag basta maniniwala sa mga naririnig o nababasa sa social media. Pangapat, ipamuhay ang ating pananampalataya. Maging mabuting halimbawa sa iba sa pamamagitan ng kabutihan at pagmamalasakit sa kapwa. Panalangin natin ang agarang paggaling ng ating Santo Papa Francisco at sa ating lahat. Panginoon Jesus, Ikaw ang aming pastol at patnubay. Tulungan mo kami mas kilalanin kagaya ni San Pedro nagpahayag ng iyong pagkakristo. Bigyan mo ng lakas ang aming mga leader, aming Santo Papa, leader sa simbahan upang magampanan nila ang kanilang tungkulin na may kababaang loob at pagmamahal. Pagalingin mo ang mga may sakit, lalo na yung mga nakikinig at nanonood ng mabuting balita ngayon. Naway maging matatag kami sa pananampalataya. Ituwid ang aming mga pagkakamali at maging tunay na saksi ng iyong pag-ibig sa mundo. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, sa Mateo chapter sixteen at Pedro chapter five. Katekismo ng Simbahang Katoliko, Catechism of the Catholic Church five five one two five five three, tungkol sa kapangyarihang ibinigay ni Kristo kay Pedro. Catechism of Catholic Church eight eight one to eight eight two, ang papel ng Santo Papa bilang kahalili ni San Pedro. Catechism of Catholic Church eight nine four, eight nine six, ang tungkulin ng mga obispo bilang pastol ng simbahan. Evangelii Gaudium ni Pope Francis tungkol sa misyon ng simbahan sa modernong panahon. Dei Verbum, dokumento ng Vatican Two, ang tamang pagpapahayag ng salita ng Diyos.
Naway patuloy tayong lumago sa pananampalataya at mapalalim ang ating relasyon kay Kristo sa pamamagitan ng ating simbahan. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na pagnilayan at pahalagahan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto na bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!